Ti kasta nga ag-augment idiay manpower resources as well as dagitoy panggep iti anggas and apay koma ta addanto dagiti kasi actually daytoy problema tatta.
Serbisyo medikal. Ito ang hiling ng mga residente ng Barangay Bobok, Bisal sa Bokod, Benguet sa pagbisita ng gubernatorial candidate na si George Punasen noong nakaraang linggo. Sa 3 taon daw na pagiging project coordinator ng Raffy Tulfo in Action Center Northern Luzon, nakita ni George Punasen na isa ito sa mga problemang kinahaharap ng mga taga-Benguet, lalo na mula sa mga liblib na lugar.
Actually, iti Raffy Tulfo in Action, diay nangyari nga di, haan nga panagpa-file diay. Actually, since nga nag-start, we started that medical mission. And actually, na-sustain mi dita iti almost dandani nga 3 years. Nag-stop kami lang because of the campaign nga daytoy. Haanda nga kayat nga mausar nga pagkampaign kadagiti tao.
Ang ilang lugar sa probinsya, oras pang aabutin bago makarating sa pagamutan.
Rigat nga agtravel ka agpakua. Isu nga, one of my program, diay talaga nga platform ko, time will come, if God permit, talaga nga adda iti team nga aramidek nga dua. Dua nga team dita from District 1, District 2. Adda ti doktor na, adda ti nurses na, adda pay wellness na.
Bukod dito, nais pa niyang marinig ang iba pang mga problema at hinaing ng mga residente sa probinsya. Sa ganito raw paraan, mabibigyan niya ng solusyon at aksyon ang mga ito, alang-alang na rin at para na rin sa pag-unlad at maginhawang pamumuhay ng mga residente. Randy Guzman, RNG News.